Hello! Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Ah, uh, kagagaling ko lang po sa bakasyon kaya ngayon lang tayo nakapag-vlog. Anyway, pag-usapan po natin yung latest survey ng Pulse Asia. <clears throat> Eh, pabor po sa mga alyansa, no? Eh, parang hindi nakapani-paniwala talaga yung mga survey. Kasi <clears throat> nababayaran po eh. Madali pong bayaran eh. At uh, ang masaklap nun eh gamit yung pera ng bayan ang pinambabayad sa mga survey company na yan. Kaya ang hirap na po magtiwala ngayon sa survey company kahit sino. Pero ang kukunin po nating latest survey, ito pong survey ng Pulse Asia. <clears throat> Okay. Uh, paano kung si Senator Bato at Senator Bong Go lang ang manalo sa mga lineup ng Duterte? Paano na po ang mangyayari sa impeachment ni V P Sara? So yan po ang pag-uusapan natin, no? Uh, meron po akong listahan dito ng mga hindi re-electionist, no? Okay, dal- labing dalawa po ito, no? <clears throat> So titignan po natin kung ito po ay kung ang mga senador na po ito ay susuporta kay V P Sara kapag nagdiretso na ang impeachment ni V P Sara, no? So number one, uh, Robin Padilla. Eh, siyempre, uh, alam na natin na Duterte po itong si Robin Padilla. In fact, siya ang presidente ng P D P Laban. Alright? So, one vote na po ito para kay V P Sara, no? Ilista ko lang. So, tignan po natin kung ano magiging resulta ng eleksyon ngayon. At uh, ang survey nga ay pabor sa mga alyansa. Kaya magbibilang po tayo ng mga kaalyado o maaring kakampi kay V P Sara, no? So, number one, Robin Padilla. Eh, siyempre, hindi, hindi po ito boboto para ma-impeach si V P Sara. <clears throat> Number two is Loren Legarda. Ito po yung listahan ng hindi re-electionist. Okay? Loren Legarda, ang natatandaan ko po kay Loren ay ini inendorso rin po ito ni V P Sara. Ang natatandaan ko, sinamahan pa nga ni V P Sara ito sa S M N I kay Quiboloy, na na-interview pa ito ng S M N I. <clears throat> For promotion, no? In-endorse din po ito ni V P Sara, si Loren Legarda. So naniniwala tayo na Eh, siyempre, tatanaw naman siguro ng utang na loob. Pera lang si, ano, si Bongbong Marcos, talagang ano. <laughs> Walang, <laughs> alam nyo na. Alam nyo na nangyari, eh, budo lang nangyari. So, meron tayong dalawa na. Robin Padilla and Loren. Raffy Tulfo, alanganin po tayo. Kasi, presidentiable po itong si Raffy Tulfo. Lagi pong pangalawa ito kay V P Sara. So, pwedeng tumakbo kasi ito sa twenty twenty-eight. Kaya, kung mawawala si V P Sara, eh siya na yung magiging talagang strong candidate for twenty twenty-eight. Raffy Tulfo. So, malamang eh, hindi yan kumampi kay V P Sara. Win Gatchalian, hindi rin po. Ito po yung ano, yung mga tagong buhaye na lumitaw na, no? Na lalaman natin kung gaano kabuaya itong si Win Gatchalian noong twenty twenty-five budget. At uh, isa rin to sa gumurgur kay Alice Guo. <clears throat> Kaya hindi tayo sigurado rito. Raffy Tulfo, Win Gatchalian, Francis Escudero, nako lalo na to. Eh, mm, mm, mano, mabangis na buhaya pala itong taong to. Ngayon lang natin nalaman, kaya maaring hindi na hindi na tumagal ang political career nito hanggang twenty twenty-eight na lang. Baka hindi na to muling manalo kung siya ay tatakbong muli sa pagkasenador sa twenty twenty-eight or magba-vice president, ewan natin. Dati na itong tumakbo ng vice president noong twenty sixteen, natalo. So, Raffy Tulfo, Win Gatchalian, Francis Escudero. Francis Escudero, malamang bumoto pa ito laban kay V P Sara. Mark Villar, ito po sigurado na. <clears throat> Duterte po ito. Ilista na natin to. Mark Villar. Ngayon po ay ginugurgor ni Bongbong Marcos ang mga Villar, no? At siseryosohin nila yung pag-iimbestiga raw sa Prime Water. So, sigurado na po ito. Duterte po ito. Alan Peter Cayetano, sumunod. <clears throat> Hindi rin po ito <clears throat> boboto kay V P Sara para siya ay ma-impeach, no? In fact, talagang <clears throat> may nakikita tayo na na pagkiling sa mga Duterte itong si Alan Peter Cayetano. So meron na tayong apat. Mig Sigur, Migz Zubiri, Si Migz Zubiri, alam ko may kirot pa rin yan eh sa pagkakatanggal niya bilang Senate President. Di natin alam kung sino talaga ang nagpatanggal sa kanya, kung si Bongbong Marcos o si Liza Marcos or si Romualdez, no? Pero the fact na hindi pinigilan, sumang-ayon si Bongbong Marcos, ibig sabihin may blessing niya rin. Maaring si Liza daw, yung naririnig natin, or si Romualdez. <clears throat> Kaya may kirot pa rin ito. Ma- masakit yon na ma masibak ka. Pag, ano, pag rigodon kasi sa Kongreso, sa Senado, uh, <clears throat> maaring hindi yung presidente ang may kagagawan, kundi yung mga nasa likod ng presidente. Ganun pa man, eh hindi naman tinutulan na masibak si Zubiri, kaya sumang-ayon na si Bongbong Marcos. So, alam ko, eh hindi to kakampi kay Bongbong Marcos. Dahil may kirot pa rin yan. Nasaktan pa rin siya. So, maaring Duterte po yan. Meron na tayong lima. Joel Villanueva. Ito po'y kaalyado ni Migz Zubiri. Magkaalyado po yan. Ang kaalyado po ni Migz Zubiri, Joel Villanueva, J B Ejercito, Loren Legarda. Yan po, magkakaalyado po yan. No? So, maaring hindi, hindi tayo sigurado. Ngayon, J B Ejercito, hindi rin po ako sigurado kay J B. Dahil pumirma rin ito sa twenty twenty-five national budget eh. Risa Hontiveros, eh lalo na. Sigurado po yan na atat na atat i-impeach si V P Sara. Jinggoy Estrada, ito sigurado po ako na kakampi po ito sa mga Duterte kay V P Sara. So all in all, meron po tayong anim, no? Robin Padilla, Loren Legarda, Mark, Mark Villar, Alan Peter Cayetano, Migz Zubiri, and Jinggoy Estrada. Ngayon po, dito po ngayon sa mga tumatakbong senador, meron po tayong anim na, no? Sa mga hindi re-electionist. Way back, ah, parang ano, parang pulling away po si Bong Go sa latest survey ng Pulse Asia. Ito po'y ginanap noong April twenty hanggang twenty-four. sixty-two percent si Bong Go. Ngayon, kung ang mananalo lang ay si Bong Go, ah, Bato, At pasok din si Camille Villar. Meron tayong tatlo. Bong Go, Bong Go, Bato, Camille Villar. Si Camille Villar po ay inendorso nga ni V P Sara yan. Siguradong hindi siya i-impeach ni Camille Villar. Number twelve po si Camille Villar, no? So nangunguna Bong Go, sixty-two percent. Tulfo ang layo na, forty-two percent. Sotto, De La Rosa, parehong forty-one. Bong Revilla. Iboboto niyo pa ba si Bong Revilla? Ha? <laughs> Kaalyado po ito ni, ano eh, ni Romualdez. Iisa po sila ng partido. Lakas C M D ba yun? Parang ganon. Iboboto niyo pa si Bong Revilla? And then sumunod, Lacson, thirty-three. Tulfo, Ben, Ben Tulfo. Lapid, pangpito, pangwalo, pangwalo pa si Lito Lapid. Natandaan ko nung umattend ng Senado si Lito Lapid, yung mga unang unang session lang ng twenty twenty-two. <laughs> Isang beses ko lang siya nakita, natawa nga ako. Akala ko hindi na senador eh. Nakita ko, senador pa rin pala to si Lito Lapid. Tapos nun hindi ko na napagkikita. Ni hindi yan uma-attend sa mga hearing-hearing. Kahit budget hearing, hindi po uma-attend, hindi natin nakikita eh. At nung uma-attend naman, present naman siya, naka-D four lang. Hindi mo marinig yung boses. Iboboto nyo pa rin, pangwalo pa oh sa survey. Ha? Sigurado kayo, iboboto nyo pa? Siguro, ikinampanya siya ni, ni uh, Coco Martin. <laughs> Kaya, ang taas ng rating niya oh, ng survey. Sumunod, Abby Binay, and then Pia Cayetano. Nako, kung si si Alan Peter Cayetano, na kapatid niya, eh, kumikiling sa mga Duterte, I'm sure, di naman sila mag-iiba. No? At si Cayetano, nakikipagdebate po ito eh. Uh, ako, naniniwala na hindi naman to kurakot na politiko. I'm sure, may mapapala naman ng taong bayan dito. Kaya lang, <clears throat> kaalyansa nga eh. Kaalyansa ni Bongbong Marcos, yun ang problema natin. Sumunod, Willie Revillame. Ako naniniwala, ito po'y paniwala ko lang, no? Eh, kung magkaiba tayo ng paniwala, eh di magkaiba, ano? <laughs> Si Willie Revillame, ang tagal pong naging Duterte niyan. Never naman siya naging Marcos. So, kung mananalo siya, kasi number eleven po siya, oh, sa latest survey at huling survey na po ito. Dahil ilang araw na lang, magbobotohan na.
Eh, ibibilang po natin to kakampi ni V P Sara. So, pang-apat na ito sa mga tumatakbo. And Villar, no? Ulitin natin. Bong Go, isa. Bato de la Rosa, dalawa. And then, uh, one. Bong Go, two. And then, uh, Cayetano, three. Revillame, four. Number, number twelve, Villar. So, ulitin ko ah. one, two, three, four, five. So, meron po tayong five dito po sa sa senatorial, latest senatorial survey. Kung ito'y mananalo, no? So, dito naman sa pangatlong bracket, andyan si Pacquiao, Aquino, Bam, Marcos, Salvador. Kung, kung sakali na ang mananalo lang ay si Bong Go at si De La Rosa sa mga Duterte at si Willie Revillame ay mananalo, siyam na po yon. Anim sa hindi re-electionist, tatlo sa tatlo po dito. <clears throat> Silyado na po si V P Sara na hindi mai-impeach. Nakasyam na siya eh, sa aking paniwala, ano? At kung mananalo si Camille Villar o kaya si Imee Marcos o kaya si uh, Salvador, Philip at si Marcoleta, yan, dikit-dikit po yung ano nila, numero nila, oh. Dikit-dikit. <clears throat> Ang mahirap lang kung papasok si Pacquiao, si Bam Aquino, ayun, yun ang mahirap. Ang kalaban natin, Pacquiao at Bam Aquino. Iboboto nyo pa ba si Pacquiao? Number thirteen siya, oh. Number fourteen si Bam Aquino. <clears throat> So, yan lang ang magiging kalaban natin. At uh, kasunod nila, Imee Marcos, sa atin yan. Phillip Salvador, Marcoleta, and then Abalos. Abalos, malayo na po. So, tatlo po yung nasa third bracket. Ang kalaban natin, Pacquiao and Bam Aquino. <clears throat> Ma malaki po ang tsansa, sobrang laki ng tsansa na hindi ma-impeach si V P Sara. Yan po yung ating analysis. At uh, dito nga po sa sinasabi nating survey-survey ng mga survey company, <clears throat> Nakakawalang tiwala na po. Lalo na yung Okta, itong Octagon. Pero inyo ang survey kay Bongbong Marcos, yung trust and approval rating, sixty percent, samantalang sa sa Pulse Asia, S W S, eh lumagapak na ng nineteen percent, may seventeen percent pa nga eh. Ang layo, di ba? <laughs> Yung survey ng Okta, sixty percent. Tapos survey nineteen percent. Ang layo ng diferensya. Eh samantalang pareho lang yung kanilang uh, petsa na pinagkandakan ng survey. Sobrang layo po ng kanilang survey. Alam mong ano eh, alam mong binabay, binayaran. Dahil ito pong Okta, U P po ito eh. Binuo po ito <clears throat> sa sa mga parang profesor o mga opisyal sa U P. <clears throat> Mayroon pong participation ng U P dyan. Pero parang parang may mga bumaklas na na siguro hindi nila nagustuhan na yung patakbo. At uh, alam natin na nababayaran for uh, mind conditioning. Lalo na sa mga trust and approval rating ni President Marcos, ang taas ng survey niya. Samantalang sa iba eh sobrang lagapak. Lagapak na nga po yung mga mababasa mo sa mga dyaryo eh. Ng mga digital dyaryo. Lagapak eh. Yun po yung mga words na ginagamit eh. Bagsak, lagapak ang survey ni Bongbong Marcos. Pero sa Okta, sixty percent pa rin. Ang lakas pa, ang, ang laki pa rin. Ang taas pa rin. <laughs> Talagang magdududa ka na. O sa bagay, parang ano, sabihin na natin sigurado na na nabayaran yung Okta. Kaya ang hirap na pong pagtiwalaan yan. At uh, doon naman po sa sa party list, ito po yung mga nangungunang party list sa latest survey ng Pulse Asia. Tingog. Ano ba ginawa nitong Tingog? Hindi ko kasi nasusubaybayan. Baka may mga ginagawa naman, ano? Pamimigay siguro ng ayuda. Kay Romualdez po itong Tingog. Number one po siya, oh. Itong party list na to, sumunod A C I S, and then Duterte Youth. <clears throat> Tapos P F P ba to? And then four Piece. A P P P. And then four Piece. Senior Citizen, Ako Bicol, Uswag, Ilonggo. Uswag, Ilonggo. Ang taas ng survey nito ah. Alona, One Rider Party List. Yan po yung mga lumabas sa survey, pero wala po yung ibang Duterte Duterte na party list. Ito lang yung Duterte Youth. Pero yung ibang Duterte, yung mga party list nila Ka Eric at iba pang party list, wala. So itong Tingog ang nangunguna. Eh, part-, party list po ito ni Romualdez. Ang uupo dito yung asawa niya. Tapos yung pangalawa, parang si Paolo Ortega yata yun, kung di ako nagkakamali. Ewan ko. Hindi ako sigurado. Ang pang third seat yata si Karla Estrada, yung nag-a-advertise ngayon sa Tingog, yung nanay ni Daniel Padilla. So, ang tindi, no? Number one sa survey, Tingog. <laughs> Ni hindi natin alam kung ano ba talaga yung mga ginawa nito nung mga nakaraan. Kung may ginagawa, eh baka may ginagawa naman, namimigay ng ayuda. Pero kung magtataka ka, si Romualdez, yung survey niya, palagi siyang kulelat. Sabihin natin sa presidential survey, twenty twenty-eight, kulelat. Dito po sa trust and approval rating bilang bilang uh, ano siya, uh, Speaker of the House, kulelat po ang survey. Ito po ay kilalang kilala na Romualdez itong party list, pero number one. Doon ka magtataka, bakit number one? <laughs> O, di ba? Eh, there is something eh. There is something wrong. Dito lang lang sa survey ni Bong Go. Di po ba nauuso yung block voting? Block voting sa mga uh, Duterte, senatoriables at uh, sa alyansa rin. May block voting na rin silang kampanya. Si Bong Go, pulling away sixty-two percent. Ang layo na po kay Tulfo. Bakit hindi nagsunuran? Eh, ang kampanya po ngayon, block voting, straight vote. No? Vote straight. Uh, P D P. Ba't hindi nagsunuran yung mga P D P? Diba? Or baka tayo lang ang nagba-block voting. Pero <clears throat> hindi, hindi siguro may impact yun. Kahit mahina ang impact, dapat pumasok din na, na nahila ni Bong Go yung P D P laban, yung ilang P D P laban senatoriables. Pero hindi oh. Hindi. <clears throat> Kaya there is something wrong sa mga survey. Diyan magtataka ka eh. Magtataka ka dyan. Ang laki ng lamang ni Bong Go, pero yung ibang kala, kasama niyan sa P D P, wala, wala sa top twelve, no? <clears throat> Si si Imee Marcos nga ay thirteen po, pang fifteen pa eh. Phillip Salvador pang sixteen, no? Ang pumasok lang talaga sa P D P si Bong Go at si De La Rosa.
Doon magtataka ka, parang ang layo sa katotohanan, parang ang hirap naman paniwalaan, no? So dahil ito yung latest survey, eh dito tayo mag ano, magbabase sa ating analysis. O, eh di eh, tignan na lang natin at huwag tayong makakalimot, no? Huwag tayong makakalimot sa May twelve, lumabas tayo ng bahay at bumoto. Vote straight P D P. Tapos mayroong dalawang bakante, kayo na bahala kung si Imee Marcos or uh, si Camille Villar. Andyan din si Gringo Honasan at si Querubin. Yan po yung mga in-endorse ng mga Duterte. So kayo na po mamili dun sa apat. Camille Villar, Imee Marcos, Querubin at uh, Gringo Honasan. Pero huwag niyong kakalimutan yung sampung P D P. Straight po yun. Iboto natin. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye.